So ayun mga kamotorista, magpapalit tayo ngayon ng panggilid dahil nasiraan tayo sa BIKOL Rides natin. So pinakabaklas natin, ayan. So magpapalit tayo ng center spring at clutch spring, and then bola papalitan natin. So nandito tayo sa pinagkakatiwalaan natin shop, syempre. Si pare ko yung gagawa ulit. Nakita nyo ba sa unang video ko? Uh, twelve years old na mekaniko dito. So sa kanila yung shop na yan. So sa kanya ko ulit ipapagawa dahil trusted na mekaniko yan. Ano pangalan ng shop niyo pare?
Y S Works.
Y S Works. Dito yan sa along the highway papuntang San Francisco, uh, Biñan, Laguna. Sa una nito, sa area na yun ay papuntang Southwoods. So pag tinira natin dyan, papunta naman yan ng Canlalay Road. So dito tayo sa kanila, Y S Works. So, so dito ako lagi nagpapagawa pag panggilid. Ayan, tinitira na ni pare ko yung panggilid natin. So papakita ko sa inyo mga kamotorista yung mga naapektuhan nung tayo nag-ride sa Bicol. So ayun mga kamotorista, ito yung mga nadali sa atin, sumabit siya sa kicker natin. Nabasag, and ayan yung mga gilid natin, kita naman ninyo. So tumama sa kicker natin ay nasira sa rides natin. And then yung belt natin, napalitan na rin. So wala na tayong kicker, tinanggal ko na mga kamotorista kasi ito yung uh, natagtag. Sa sobrang tagtag, naalog na siya sa loob, nadama yung mga panggilid natin. So kaya binaklas ko na. Kaya pinapalitan natin, binabaklasan ni pare ko yung uh, buong panggilid. So ito yung shop nila sir, Y S Works. So makita ninyo. So dito magaling magawa ng panggilid. So ito yung buong paligid ng shop ni sir. And ayun yung owner. Si sir, ayan si sir yung owner. Katalikod, naglilinis. So maganda pa yung lining natin mga kamotorista kasi kapapalit lang natin. So good sa goods pa, sobrang kapal pa ng lining. G Y six lining yan. So naka, tingin ko lang talaga dyan may tama mga kamotorista ay ang center spring. At kapag nagpalitan natin ng clutch spring, maganda ang takbo niyan. So maganda pa rin dito mga kamotorista, makikita naman ninyo. Yung pagilid ko napakalinis dahil palinis tayo bago umalis ng Bicol. So ayun mga kamotorista, ito ipapalit natin clutch spring, superior quality. So King Drag, so one thousand R P M pang M three. So ayan nakalagay dito, check natin kung sukat. And ito yung ipapalit natin na center spring pang, ayan, pang Honda Beat, one thousand two hundred, um, R P M pang click. So sakto rin dito pang Honda Beat at pang click ang tatak ay Racing Monkey. So ayan, ito ay pwede uh, pag rapid, ang pwedeng uh, center spring dito, pwedeng pang click, pwedeng pang Honda Beat. So ayan mga kasyang center spring dyan. Kaya check natin to kung sakto. So I think sakto to kasi ito yung binigay sa atin ng owner. So sabi ko pang Honda Beat.
I-check natin kung swak. Kaya natin ang performance ng one thousand clutch spring at one two na center spring. Kung, and then combination ng bola na twelve fourteen. Tingnan natin yung performance. So, so ayun mga kamotorista, ito yung stock natin, center spring. Malambot na siya pag ipupush natin pababa. Makikita ninyo, mabilis na siyang i-push. O kaya wala nang arangkada, wala nang dulo. So malambot na to. So palitan ng clutch spring, ginagalas na nila kuya. Yung clutch spring natin. Dahil mga kamotorista, babaklasin to para mapalitan yung clutch spring sa loob. So stock lang ito eight hundred, papalitan natin ng one thousand. So ayun mga kamotorista, nakabit na yung center spring at clutch spring, kakapit na natin. So check na lang natin mamaya yung performance kung malakas. So kinakapit na ni tropa. Ayan yung panggilid natin. Check na lang natin mamaya yung performance na dinagdag.